Na yung ginawa niya, nakatulog na yan, oh.
Ah, yun pala.
Hindi na, hindi na inano. Ito, nakapreno pa eh.
Ah, sinuong pala.
Buti nga, nakapreno to eh.
Naabot ko. Naabot. Ako. Nasaan? Wala ba sa, sa loob si sir?
Hindi, wala naman.
Hindi, abot sir.
Kunti lang naman yan.
Ayun, basag ang ilaw eh.
Abot, inabot yan? Kunti lang.
Nasaan Sir Vic? Kal? Ayun, may aksidente dito.
Pwede ba siya umupo? Dali, dali muna, dali muna. Dali muna.
Nako, dumudugo yung ulo eh. Sap, sapin na lang, sap. Wala yung nine one one eh. <laughs> Busy rin na tayo nine one one.
Yung P N P.
Yeah. Ito na po yun, yung, di ba sabi nila, di ba five minutes?
Hindi, para ano, pa.
Ha?
Oo, harangan daw.
Ah, nine one one, hindi pa rin sumasagot. Kanina pa tumatawag sa nine one one. Meron banggaan dito sa Rosario. Tinatry natin tawagan yung nine one one pero wala pa sumasagot. Busy daw.
Sa harap nila, yung sa ano, katabi ng driver. May isa pa po sa loob?
Meron pa, meron pang isa. Sa barangay, tumatawag ka ng barangay. Try ko tawagan si...
Nagraradyo na eh, yun o.
Ah, may nag-radyo na rin.
Nagraradyo na.
Tumakas. Tumakas na ho.
Nakita nyo sa camera?
Oh, camera. Umano na siya.
Opo, nahagip naman po.
Check niya muna kung ano yung lagay nung nandito sa truck niya. Tapos maya-maya, umano na siya. Umalis na. Yung nakatalikod, pero dito, side na to, makikita ko yun pag-review. Dito, tuma dito umano, diretso. Lakad lang. Lakad lang. Abot pa yun hanggang ngayon. Doon pa yun, naglalakad pa yun. Naglalakad lang yun, sir. Hindi ko rin ano. Nakaputi, nakaputi, tas green na ano. Naka-green na shorts, tas puting, ano, may team shirt siya. Ayan o, inilagan niya na yun. Overlaning na yung ginawa niya, nakatulog na yan, oh.
Ah, yun pala.
Hindi na, hindi na inano. Ito, nakapreno pa eh.
Ah, sinuong pala.
Buti nga, nakapreno to eh.
Oh, umusog pala talaga yung ano. Umusog pala talaga yung kotse ni Sir Vic. Ang lakas niyan.
Mm. As ang layo na niya na sa linya nila eh. Hindi na to, hindi lang yun overtake lang yung ginawa niya eh.
Sibat na ako? Oo. Sige. Saglit lang. Makakalusot ako doon? Ay, umuusad naman yun, di ba? Hindi, ako na, okay na.
Kala ko nininervyos ko. <laughs> Oh, tayo natanggalin mo yung nervyos.
System activated.
<laughs> Sa nervyos siya.
Pag nakakita kasi ako ng ganyan.
Baka madala mo pa eh.
Konsyal, sibat muna ako. Balik na ako Manila ngayon eh. <laughs>
Kakasya naman kayo, boss.
Tingnan natin.
Ingat, ingat. Sige, sir. Teka lang. Up.
At uh, ayun mga kamoto, meron tayong uh, <clears throat> masamang uh, uh, pangyayari dito sa tapat mismo ng branch namin sa Wash and Go uh, Rosario. At dito nga ay may nagbanggaan, isang trailer at saka isang J N T. Para silang truck. Hindi naman nabot yung <clears throat> yung shop. Pero yung isang uh, kotse nung uh, may-ari, isa sa may-ari ng Wash and Go ay eh, nahagip, tinamaan yung Fortuner, inabot ng truck. At uh, ayun, lagi tayo mag-iingat sa ating biyahe. At uh, sige, yun lang po ang ating uh, uh, panawagan sa mga driver. Lagi tayo mag-iingat. Yan yung mga tricycle dito mga kamoto na wala pa rin kadala-dala sila. Hindi talaga sila nagpapasingit. Ayaw nilang uh, magbigay ng daan. Kahit alam na nila, binubusinahan natin, ayaw talaga nilang uh, gumilid. Gusto nila nasa gitna sila. At uh, kahit may batas na ang mga tricycle ay laging sa gilid lang, ay hindi ito pinapakinggan o hindi pinapansin ng mga ganitong tricycle. At na alam naman natin yung mga nangyaring uh, aksidente na involved tong tricycle nakaraan lang, uh, hindi pa rin sila nadadala. <clears throat> Ganun ang problema. So kahit bawal, bawal ang uh, umovertake sa gilid, eh wala ka namang magagawa kundi tumira ng gilid ng kanan. Dahil nga pag sinabayan natin yon, pag tinutukan natin yon, eh mamaya pa tayo, di sana tricycle na lang tayo, hindi na tayo nagkotse. Okay, at uh, tayo, sana ingat din tayo. Maraming salamat. Goodbye.